Ito ay chismis na may katuturan kaalaman dagdag na pwede nating itsismis sa mga kapitbahay mo, kaibigan, kakilala, kapamilya, dapat sa mga mahilig makichismisan dyan dito ka na at ganito ang dapat gawin natin, itsismis mo ang mabuting balita, ang salita ng dakilang Panginoon Hesukristo. Tere pakinggan po natin ta. Kawikaan Kapitulo 16 versikulo 3. Iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa, at ang iyong mga panukala ay matatatag. Guys, sinong nakaalam sa ginawa ni Herodes at ano ang nagyari kay Herodes? Gawa Kapitulo 12 versikulo 20 hanggang 23. At galit na galit nga si Herodes sa mga taga-Tyro at taga-Sidon, at sila'y nangagkaisang pamaron sa kanya. At, nang makaibigan na nila si Blasto na katiwala ng hari, ay kanilang ipinamanhik ang pagkakasundo, sapagkat ang lupain nila ay pinakakain ng lupain ng hari. At isang takdang araw ay nagsuot si Herodes ng damit hari, at naupo sa luklukan, at sa kanila'y tumalumpati. At ang bayan ay sumigaw, tinig ng Diyos, at hindi ng tao. At pagdakay sinaktan siya ng isang anghel ng Panginoon, sapagkat hindi niya ibinigay ang kaluwalhatian sa Diyos, at siya'y kinain ng mga uod, at naligot ang hininga. At noon din ay hinampas ng isang anghel ng Panginoon si Herodes, sapagkat inangkin niya ang karangalang nauukol sa Diyos, at siya'y kinain ng mga uod hanggang sa mamatay. Guys, pwede po natin basahin ang book ng Gawa Kapitulo 12 versikulo 20-23.